Alhamdulillah, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala abdihi wa rasulihi wa khalilihi wa aminihi ala wahyihi nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ay dadako tayo ngayon sa pamamaraan ng pag-aayuno noon hanggang sa pag-aayuno natin ngayon. Atwaru siyam wa ahwalihi. Atwaru siyam wa ahwalihi. <clears throat> Noong unang panahon, bago pa dumating ang pag-utos sa atin sa buwan ng Ramadan, sa ganitong pamamaraan sa pag-ayuno natin ngayon, ay una, <clears throat> ang pag-ayuno noon ay takhirul abd bayna siyam wa bayna al-iftar wal it'am an kulli yawmin miskina. Wa siyamu afdalu, wa dhalika fi qawlihi ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Nung unang panahon, bago pa maipag-utos yung pamamaraan ng pag-aayuno natin ngayon, ay pinapipili ang alipin noon, pinapipili ang isang Muslim noon kung ano ang gusto niya, ang mag-ayuno, ang magpakain, o ang kakain siya, o ang magpapakain siya ng bawat isang araw ay isang mahirap. So, tatlo ang kanyang pagpipilian. O kaya, o tatlo ang kanyang pagpipilian. Halimbawa, gusto ba niya mag-ayuno? O kakain na lang siya at magpapakain ng isang mahirap? Ay, ibig sabihin, dalawa lang ang pagpipilian niya. Mag-aayuno siya or hindi siya mag-aayuno, pero sa kondisyon, magpapakain siya ng bawat isang araw <clears throat> ng mahirap. Pero ang pinakamainam ay ang pag-aayuno. Kumbaga, pinapipili pa lang noon. Kaya sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, <clears throat> "Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." At sa silang nahihirapang mag-ayuno at hindi nila kayang mag-ayuno dahil sa hirap ng pag-aayuno, dahil halimbawa sa kanyang edad, sa kanyang sakit na wala ng lunas, ay magpapakain siya ng bawat isang araw bilang kabayaran sa hindi niya pag-ayuno, bawat isang araw na isang mahirap. "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah." Ang tawag dito noon, ang tawag dito sa pinapakain ng hindi niya kaya mag-ayuno ay fidya. Kaya, "Faman tatawwa'a khaira," kung gusto niyang dagdagan yung kanyang ipapakain o ibibigay, fahuwa khairul lah, ito ay mas mainam sa kanya. "Wa an tasumu khairul lakum," pero ang pag-aayuno ay mas mainam sa inyo, "in kuntum ta'lamun," kung alam niyo lang ang kabutihan na napapaloob dito. Yan ang unang batas noon. Hanggat sa dumating ang pangalawa, إيجاب الصيام حتما على المقيم الصحيح القادر المكلف، لكن إذا حضر الإفطار وغابت الشمس thumma nama qabla an yuftir aw salla al-isha haruma alayhi at-ta'am wa sharab wan nisa ila laylatil muqbila. Noon, ganun pa rin sa pag-aayuno natin. Sa pangalawang antas, pagka sumunod na batas, ay katulad ng pag-aayuno natin, kaya lang may problema. Paglubog ng araw, paglubog ng araw, ay pwede na siyang kumain. Pero pag hindi pa siya nakakain, pag hindi pa siya nakakain at ang nangyari ay nakatulog siya, okay? Nakatulog siya bago pa siya makakain, o kaya nakapagsagawa na siya ng sala ng Isha, ibig sabihin nagsagawa siya ng sala ng Isha, o nakatulog siya bago pa niya makain ng kanyang iftar, ay bawal na sa kanyang kumain, bawal nang uminom, bawal makipagtalik sa kanyang asawa, mag-aayuno siya hanggang bukas. So napakahirap, kaya nahirapan yung mga sahaba noon. Kinakailangan mapaaga nila ang kanilang pagkain. Hanggat sa dumating yung batas natin ngayon, na pinahintulutan na tayo nung gabi, sa gabi na kumain, uminom at makipagtalik sa asawa sa gabi ng mula paglubog ng araw hanggang sa pagdating ng oras ng Fajar. So, alhamdulillah, pinahintulutan na sa atin ito ng Allah at wala nang kondisyon na kung makatulog ka man, walang problema, o makapagsagawa ka ng sala, walang problema. Kaya sabi ng Allah, "Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum," ay pinahintulutan sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi ng pag-aayuno o Ramadan ang pagkikipagtalik o lapitan ninyo ang inyong mga asawa. So, ibig sabihin, ito ay binuksan na sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bagay na ito at pinadali niya na sa atin ang gabi ng Ramadan na pwede na tayong kumain, uminom at makipagtalik sa asawa basta lumubog na yung araw na walang anumang kondisyon hanggang sa pagbukang liwayway o pagpasok, kaya bago pumasok ang oras ng Fajar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.